Ito na yung ginawa kong ano na cucumber, saka ginger, saka lemon, at saka pineapple juice. Dalawang basong ano, pineapple juice, tatlong pirasong cucumber, at saka isang pirasong ano, ginger. Tapos isa pa lang lemon, isang pirasong lemon. Kasya na siya isang ganito na ano. Bali ito ang ano, puno lang tong ano nito. Saktuhan lang siya na ano. Yan, tikman natin ang ginawa kong kuan. Diet juice. Ito yung ano ko, bagong menu. Tikman natin kung masarap. <clears throat> Napakasarap. Napakasarap niya. Sarap! Napakasarap. Ang sarap ng ano, ang sarap ng lasa niya. Magugustuhan nyo. Napakasarap. Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming salamat po sa mga nanood. Sana nagustuhan niyo po ang aking ginawa. Sana po huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at paki-click ang bell button para updated po kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat po. Bye-bye. Subukan ko ito kung ano, kung liliit ang tiyan ko nito kasi malaki na.